Ayan, good morning. Live tayo ngayon dito sa Barangay Bambang, partikular dito sa Cover Court. At ito nga yun unang araw ng distribution ng Pasig Emergency Go Bag. Ito'y pangungunahan nga ni Mayor Vico Sotto itong launching at inauguration nito. No? Ayan, makikita nga natin ngayon si Mayor Vico Sotto na nandito. So mga kaibigan, ito yun mga makikita natin, ikinakarga na nga sa trike. Yun na ilan sa mga emergency bag na ipamamahagi nga house to house dito sa lungsod ng Pasig. Yan, ito yun na ilan, no? Makikita natin yung mga tao nga dito. Sila yun na nagkakarga nitong emergency go bag sa mga tricycle para maipamahagi ng mabilis. Ito si Mayor Vico Sotto ngayon.
Okay na kayo? Okay. Mas mabilis daw doon.
Yes, sobra. Sa kasalukuyan, kausap ni Mayor Vico Sotto ang hepe ng DRRMO na si Sir Brian Wong.
Pagka naka-inflator na, ano eh, yung sira yung cart ko. Pagka hinangin na naman nila yan, babalik naman yung ano, makapal naman sila eh. Babalik naman yung basura. Kaya lang sa mukhang ko, no? Pwede na go back. Floater.
Ayun na mga kaibigan, na tinignan nga ni Mayor Vico Sotto mismo yun na emergency go bag ng lungsod na Pasig ay maganda, no? Sa bag pa lang panalo na dahil kita nyo pwede nga gawin na floater. Ayan, no? Gawin na floater yan, pwede hindi pinapasok ng tubig at waterproof din yan. Yan.
Mag-swimming ako.
<laughs> Yan.
Sinabi na ni Mayor, mag-swimming ako.
<laughs> Pwedeng gamitin pang swimming pa lang. <laughs> Ayun, no? Pero yan ay emergency go bag nga ng lungsod ng Pasig. Naglalaman niya ng iba't ibang kit o yun mga dapat gamitin kapag nagkaroon ng emergency. Meron din dyan mga gunting, no? Hindi pa natin na actually nakita yun na talagang laman yan. Pero siguro mamaya subukan natin na tignan. So, kausap ngayon ni Mayor Vico Sotto, si City Councilor Volta de Los Santos.
Mayor, pwede daw po Ang gas niyan, tingin ko, dito ko. Mga 10 biyahe lang naman. Mga ganun na to. Hindi naman sila yung ikot-ikot.
Ito yung nalaman ng Pasig Emergency Bag. Ano, kasama pala itong
So, ako po yung model ng ano.
ito, tignan natin, no?
Ako po yung model ng Band-Aid.
<laughs> Ayun. So may mga bandage, kumpleto pang emergency, may bulak, ano?
May Band-Aid.
At saka meron din na ano to.
May bulak pa.
Oo.
Ayun. Para yung bulak kasi sa ilong ko to eh.
<laughs> So yung laman, ito, pwede natin makita, kagawad. Ayun. Tignan natin, no?
Ang ganda ng model natin, si Kagawad Bianca.
Oo nga, ang ganda ni kagawad. Ayan, no? Kagawad po ng Bambang yan, no? Ayun.
Ano pa ba laman?
Tignan natin, no? May mga kit, ano?
Oh, yan, may ano pa.
Ayun. Ayan. Ayun, ano? So mga kaibigan, ito palang bag, nanalo na, no?
Oh, may flashlight pa. Oh. Ano yung walang baterya na flashlight?
Parang floater yan. Yan, parang floater yan, eh. Yan, bag na yan. Kung bumabaha, pwedeng gawin na floater yan, pwedeng gawin salbabida, no? So yung mga tricycle, no, makita natin na nakapila nga dito. Yan yung mga kakargahan nga ng Pasig Emergency Go Bag. Dinidistribute o hina-house to house sa mga bahay-bahay.
Salamat po. Good morning. Good morning.
Sige. Mga kaibigan, ito talaga yung maganda kay Mayor Vico Sotto, no? Yun na talagang bumababa sa mga ganitong lugar, nakikipagkamustahan sa mga tao. Makikita natin na talagang nagtatrabaho. Nakakatawa, talagang makikita natin. Doon sa mga viewers natin, ulit ko, andito tayo ngayon sa Barangay Bambang, lungsod ng Pasig. Yun na, yan, kinakamusta na rin ni Mayor Vico Sotto yung mga distributor nitong Pasig Emergency Go Bag.
Sobra sa bilis.
Umaga po. Morning. Morning po. Umaga.
Sa bungad lang.
Yes,
Diyan lang muna, diyan lang Diyan lang muna.
Helen, paano yung...
Para basta mahabol.
Ayan no, mga kaibigan, andito yun na mga distributor ng Pasig Emergency Go Bag. Makikita nga natin dito sa isang eskinita dito sa Barangay Bambang. Ayan. Ayan no, mga kaibigan, ganito lang kadali natatanggap ang Pasig Emergency Go Bag.
Sige, papakuha ko.
Kailangan lang ipakita ang QR code at ID ng bawat pamilya. Ayan.
Oh, asa si Mayor? Hindi mo na.
So ayan nga si Mayor Vico Sotto, no?
Sige. Good morning po sa inyo. Kamusta po? Tapos na po sa inyo?
Magaganda kami.
Hello po.
Ang gaganda namin, di ba?
Opo. Sige.
Pogi-pogi naman to.
Salamat po. Sige po. Thank you. Opo.
Ayan, no, nakakatawa talaga. Pinuntahan din ni Mayor Vico Sotto yung distribution nitong Pasig Emergency Go Bag.
Bilis nyo naman. Tapos nyo na agad dito?
So,
Babalik na tayo.
Opo. Ay, sige po.
Babalik na po tayo, sir.
Maraming salamat. Thank you. Salamat. Di ba mamaya?
Babalik na po tayo, sir. Sige, babalik na rin to. Babalik na rin to.
Bibigay ng cake.
Nascan na po kayo, Nay?
Hindi, ito lang, ito lang.
Ma'am, patingin po, taas po.
Ito si ate, no?
Hindi, yung bag po, yung bag.
Ilang families ba kayo dyan?
Pakita niyo, yan.
Dalawa? Isa?
Ma'am, patingin po.
Ito isa.
Smile po.
Ito, nabigyan na kami sa kabila ito.
Okay,
Ayan na. Sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto.
Ano meron?
Hello.
Hello, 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 hello.
May cellphone dito kanina to.
Hello, hello.
Kanino to? Ano yung
Sa cellphone.
Te, kanino cellphone to?
Nagugulat.
Ah, di pa nila alam na first day. Oh.
Kanino cellphone to? Kanino to?
Sa inyo yung cellphone?
Bigay natin kay Sir Volta. Loading pa muna. Bigay kay ako. Mukhang sirado yun. Oh, yan.
Kasi, pinagpag
Ayan, sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto na pinasok na itong eskinita sa Barangay Bambang kung saan nandito yung mga distributor ng Pasig Emergency Go Bag.
Kayo lang po dyan. Sige. Hi sir, good morning po. Bye po tayo.
Wala lang. Isa na sabi, okay na.
Yun naman sa akin. Sige, salamat. Una na ako.
Ayan, no, mga kaibigan, at nakamusta na si Mayor Vico Sotto, yung mga taga rito na rin. Ito yung mga emergency go bag ng lungsod ng Pasig, ano? At dinidistribute na nga sa mga bahay-bahay dito sa Barangay Bambang. Sa mga emergency disaster, kagaya ng mga paglindol, pagbagyo, at yun mga pagsunog, no? Yung bag, ang ganda ng bag. Bag pa lang, panalo na dahil waterproof siya at pwedeng gawin floater kapag nagkaroon ng baha. Ayan, no, makita natin. Yung mga bag dito ay kanilang ang ibinabahay-bahay. Eto, makikita nyo rin yung mga distributor sila, no? Ang sasaya, makikita nyo, masaya silang namamahagi nitong bag na ito. Ayan. Oh, isang hi naman yan. Ayan, ito yung bag, ano? Oh, isang smile. <laughs> Ayan.
Good morning!
Ayan.
Go bag!
Go, go, bag. Go, go, bag. Go, go, bag. <laughs> Ayan.
Okay, balik na mga bata.
Ayan. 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 Ayan, no? Ito makikita nga natin dito itong mga kahon-kahon na naglalaman ng mga emergency bag. Yan ay i-distribute dito sa Barangay Bambang. Ito nga yun unang araw at ginawa dito sa lugar na ito, no? At ito ay lahat ng pamilyang Pasigueño makakatanggap nitong mga emergency bag na ito. Nakakatuwa ang lungsod ng Pasig at talagang hanggang sa ngayon ay nag-house to house pa, no? Hindi lang pamaskong handog ang ini-house to house, pati itong emergency bag ay talagang i-house to house. Kaya lahat ng pamilyang Pasigueño ay makakatanggap nito. Yan. Kinakarga nila sa mga tricycle yung bawat bag. No, ito yun, ayan yung tricycle na ginagamit nga nila para mapamahagi ng mabilis sa mga bawat pamilyang Pasigueño. So nakakatuwa talaga dito sa lungsod ng Pasig. Talagang suportado ng city government natin yun na mga ganitong mga activity. Ito yun na go bag, no? Nakakatuwa. Ang dami nito. Lahat ng bag meron nga. Lahat ng Pasigueño makakatanggap.
So mga kaibigan, kaninang umaga pinakita na nga ni Mayor Vico Sotto ang ilan sa mga laman nitong go bag na ito, ano? At halos sa kumpleto yan, pang emergency, magagamit natin kapag nagkaroon ng lindol, bagyo o sunog man. Yan. So ito ay kinakarga nga nila sa mga tricycle at para mai-house to house ng mabilis. Andito rin, nakikita natin, may checker din naman to eh. Meron din tayong mga enforcer dito na nagbabantay nga para talagang maihatid ng maayos yung mga bag. Yan, ito, kagaya nito, aalis na ito, may kasamang distributor yan, yun nga isang babae nga nasa tricycle. At yung mga ibang mamamahagi niyan, nandoon na rin sa area kung saan pupunta itong tricycle na ito. Ayan. Kasi, kamusta itong pamamahagi ng go bag emergency?
Yes, oh, ayoko preempt, mamaya pupunta rin naman sila, Mayor Vico dito, no? Pero ito yung go bags natin, no? Ito yung mga kits o mga gamit na kakailanganin natin kapag dumating yung sakuna, no? Ito naman ay preparasyon lang, no, paghahanda pag kung sakaling darating. Pero sana wag na nating magamit, no? Pero yung laman niyan, yung nakita natin, yung bag mismo, ano yan eh, magsisilbing floater na rin, no? Tsaka yan, eh, ano to, waterproof. So, kung ano yung laman ng mga gamit, importante gamit lalagay mo, hindi mababasa. Kung sakali dumating yung pagbaha at yung mga importante dokumento, pwede mo lagay yan. Sigurado safe yung ating mga gamit. At kung malaki talaga yung bahay, pwede gamitin natin floater. Sana wag na lang dumating yung panahon na yun, no? Also, may mga gamot doon sa loob, mga first aid kit, meron din doon sa loob, at meron din gunting, may pito, yung mga kailangan kapag dumadating, kung sakali dumating yung ayaw nating asahang dumating na malaking sakuna.
Kasi sino ba yung makakatanggap nitong emergency go bag na ito?
Yes, oo. Ito ay bawat bahay din, bawat pamilya sa isang bahay, no? Ay gusto ko rin ipaliwanag, kanina mayroon lumapit sa akin. Sabi niya, "Sir, parang nung katulad ng pamaskong handog, yung QR code ko hindi gumagana, pero yung sa asawa ko gumana na ko," yun po yun. Ibig sabihin po, isang pamilya lang po kayo mag-asawa, unless meron kayo ibang pamilya. <laughs> Pero ang sinasabi po doon, yun ang sinasabi, bakit daw kahit nung pamaskong handog, ay hindi sila nabigyan dahil hindi gumagana yung QR code niya. Hindi po yun. Kasi po, kapag yung asawa niyo po, may record na tayo, ay nakakuha na, ibig sabihin hindi pwede madoble. Pareho rin po sa GoBags, no? Kaya po natin inaayos siya, no? Kailangan maintindihan. Hindi po ibig sabihin na lahat na may QR code, eh, QR pass, eh, makakakuha. Hindi po, bilang po yun yung pamilya, per pamilya. Kasi kung gano'n naman, Katulad ko sa pamilya namin, apat kaming may QR pass. Alangan namang kami mag-asawa, tapos lahat ng anak namin na makatanggap. Hindi naman hindi po ganun yung nag-work, no? Sana po maintindihan natin na kailangan po makatanggap po ang lahat ng pamilyang Pasigueño. Pamilya po ang binibilang natin. No? Pero lahat po ito, wala pong pinipili, walang politika, lahat po dadalhin sa bahay.
Okay po, maraming salamat.
Thank you, Kuya Ronnie. Thank you, thank you.
Ayan, nakausap nga natin na si City Councilor Volta de Los Santos.